So good morning, good morning po sa inyo lahat mga ka-B J. At ere po, binalikan natin po itong ano, itong reclamation po dito sa sa gilid po ng ano, sa gilid po ng P I C C po mga ka-B J. So mga ka-B J, bago po tayo mag-umpisa, at uh, please po, paki-subscribe, like and share na lang po mga ka-B J. So ito po mga ka-B J, binalikan natin po ito. Uh, siguro nakita naman ninyo mga ka-B J nung nakaraan na kuha natin din eh. At uh, error pa rin po mga ka-B J, after one week po ito binalikan natin. So ito pa rin, ganun pa rin po siya mga ka-B J, wala pa rin pagbabago. Nakatenga pa rin. And then uh, nilatagan na po nila ng ano ah, ng parang net po. Ere po, makita po ninyo dyan, parang kulay green. So ayun po, nakita po natin isang ano, isang high ace. So tingnan ninyo mga ka-B J, hamak na talaga ang laki nito. At talaga nakatenga pa rin hanggang ngayon. Uh, hindi pa rin po sila <laughs> mag uh, uumpisa po mga ka-B J. So mukhang matagal-tagal ata ang suspension sa kanila ito. Mukhang uh, mukhang may malaking issue ata dito po mga ka-B J. So tingnan ninyo, napakataas na talaga. Pag bumaba po tayo mga ka-B J, ay hindi na po natin makita yung taas. Yan. So ang makita po natin yung gilid na lang po mga ka-B J. So ganun na lang po. Ganun po ang gawa na po nila dito po mga ka-B J. Tulad nung dati rin po mga ka-B J, may nakikita rin po tayo doon, no? Gumagalaw yung ano, yung parang ano ba tawag dyan, bulldozer. So isa lang po gumagalaw bulldozer, and then at saka yung isang truck po nag-discarga po ng buhangin na yun. No? Yun na lang, dati-dati po barko-barko po <laughs> magdidiskarga dito po mga ka-B J. So ngayon nakita po natin, ayan na lang, oh, ayan po, nakita po ninyo, ayan, oh. At uh, truck-truck na lang po mga ka-B J. Kumbaga sa ano, tingin-tingin na lang po ito <laughs> mga ka-B J. Kumbaga sa tao, ta, tao naghihirap, uh, patingin-tingin na lang po ang bili mga ka-B J. Ayan, ganoon din ayan, oh. Tingnan mo yun. Ayan, oh. So kung sa gawa talaga mga ka-B J at uh, maluwag na po nagawa nila, talagang ano na ito eh, at uh, maluwag na and then mataas na po nila na tambakan. So malaking gastos na po ito po mga ka-B J. Napakalaking gastos na ito, sigurado tayo dito. So ayun po, nakatingga po lahat yung mga gamit nila. Ayun oh, nakita po natin po mga ka-B J, yung mga kulay itim na yan, tinggan-tingga po lahat na.
So andito lang po tayo nag ano, andito lang po tayo nasa gilid-gilid po kumukuha mga ka-B J. Sa gilid-gilid lang po tayo ng ano, ng hotel, ng Lime Hotel. So ayun po. Uh, so sayang po ay itong Lime Hotel po ito, napakaganda po ito mga ka-B J. Nakita ninyo sa ano natin ha, sa, sa video natin ha. Napakaganda sana ere. Itong lugar na ito, itong area na ito, kung hindi lang ito natambakan. Kung hindi lang po ito natambakan, napakagandang ano ito, napakagandang view ito pag-abot sa, lalong-lalo po sa mga bandang hapon na. Pag uh, ano na siya, pag uh, sunset, nako, grabe nito. Tapos ayan, dito po tayo magsiswimming. Ayan, oh, may kunting tubig po sila. And then may, basta maganda talaga siya mga ka-B J itong lugar na ito, itong ano, hotel na ito. So yun lang, sakto po nung pagkatapos niya. So bago po sila nag-grand opening mga ka-B J, naunahan po sila nitong ano, nitong reclamation. Nagtambak na po mga ka-B J. So nung pagkayari nila, ayan, wala na, may nakaharang na po sa kanila. At uh, sigurado ako nito mga ka-B J, kung hindi lang ito, itong nakaharang ito, itong hotel na ito, tiba-tiba talaga ito sa ano, sa mga customer pag-abot po ng hapon, pag-abot po ng gabi. Sigurado tayo po. At seascape po mga ka-B J, napakaganda rin po ng mga ka-B J. So punta tayo doon sa kabila, sa gilid po mga ka-B J. Tingnan naman natin doon. So mga ka-B J, tingnan ninyo. Pagmasdan po ninyo mga ka-B J. Oh. Ayan. Ere po, sa dulo lang po tayo ng hotel kanina tinatayuan natin. So ayun, napakahaba na po, natambakan nila, napakataas, napakaluwag na po mga ka-B J. So ito lang ang problema, yan lang. May issue po sa kanila mga ka-B J. So kung kayo po tatanungin natin, ano po ba maano ninyo dito, ano po ba masabi niyo rito mga ka-B J? At uh, alam ko naman, mahusay kayo mga, mga magko-comment eh. <laughs> Tingnan ninyo ito. So mukhang may patutunguhan sana ito mga ka-B J. So mga ka-B J, may patutunguhan sana ito kung natapos. At, uh, una po sa lahat, uh, marami pong trabahador din eh. Sana maraming income, maraming tax po pumapasok sa kaban natin po, kaban ng Pilipinas. Uh, so yun po, at uh, hindi na po siguro inisip ng ano yan, ng gobyerno yung ganyan muna yung kita, ang inisip muna po yung Yung kalagayan po ng gumagawa dito. So yun po muna ang tinitingnan nila mga ka-B J. Hindi po ito pera-pera lang mga ka-B J. So at saka ano pa pala, ayan po. Ayan po yung ano nila, patras na po siguro mga engineer nito. Ayan o, yung may security guard po nag-alalay sa kanila. Yun po yung sasakyan kanina. Ay, ito po yung tangke ng tubig po. Ayan o. At uh, pumunta po din ng mga ka-B J. So nakita naman po ninyo, ayan. Ganun pa rin siya. Nung nagpunta tayo rito, ganun pa rin. So ayun pa rin po mga gamit nila po mga ka-B J. Ayan, puros mga nakatengga po yung mga ka-B J. And then wala pong galawan, no? Tingnan ninyo. Walang galawan nito ngayon sa ngayon po mga ka-B J. So galing tayo dito nung last week, umuulan. So ngayon binalikan natin po ngayon. So ganun pa rin. Ganun pa rin po mga ka-B J. Wala din pagbabago. May gumagalaw mga ganyan lang, pero yung mga sabihin natin na gumagawa ka-fresh nung ng mga nagdaan na buwan, talagang andyan sila gumagalaw, wala mga ka-B J. So tingnan ninyo, ang taas na po ng tambak doon, no? Yung tambak po doon, tingnan ninyo mga ka-B J, halos sa uh, maliit na lang po makikita yung ano, yung mga building doon, no? Yung, yung tapat po ng tambak. So ibig sabihin mga ka-B J, patataasin pala ito, hindi lang pala ito ang taas niya, mas mataas pa pala ito po mga ka-B J. So ulitin po natin mga ka-B J, meron po mga nag-comment sa atin at uh, ang akala nila ng itong administration po nito ang naganon. Panahon pa po ito ni ano, panahon po ito ni Pangulong Tatay Digong. Ere pong ano na ito, itong kontrata na ito po mga ka-B J. So nagkataon lang, ito na lang nung panahon ng administration po ngayon na nag-umpisa. Ganun po yung mga ka-B J. So itong panahon na ito ni B B M ang nag-umpisa. Sila gumagalaw, gumagawa, nagtatambak. So ang approval po dito mga ka-B J, panahon pa po ito ni Tatay Digong. Yan. So marami po nag-comment sa atin, ang akala nila itong kay ano nito, kay inaprubahan po ni ano ni ni President uh, P B B M. At uh, sa panahon niya na lang nag-umpisa. Kay Tatay Digong po pa ito mga ka-B J, nag, ano, nag-approve po dito. Panahon nila po ito mga ka-B J. Yun lang. At uh, tuloy-tuloy naman kasi. Tuloy-tuloy naman talaga ang gawa nito. Wala sana problema. Meron lang po silang problema na nasilip ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan. So kaya pinahinto po sila mga ka-B J. At uh, medyo obel-obel ata yung mga Chinese dito gumagalaw, gumagawa. So at ayan, kaya po nag-issue po ang ating Pangulo na i-stop po muna. I-stop po muna ang gawa. Na asikasuhin po muna lahat. Titingnan muna lahat, pag-aralan muna mabuti.
So pagka naayos na yan at uh, napalansa na lahat, babalik sigurado ito. Babalik at babalik ito gagawin mga ka-P J. So sayang naman, ang laki naman po ng gastos dito. Ang kontraktor lang po dito mga ka-B J, Chinese po ang nakakuha dito. Ayun po ang palagi po sinuggest ni Senate President Senator Migz Zubiri, na bakit sabihin niya na puros China lang ang kukunin natin. Billion, billion, ang baka trillion pa siguro ito. Tapos ang nanalo yung contractor galing ng China. Bakit ang dami naman eh? Ang dami naman siguro na dito, tulad ng mga U S, Japan, o kaya mga iba-ibang lahi po, iba-ibang lugar po, marami yan. So ang nakukuha po dito China. Sinabi po palagi ni kagalang-galang na Senate President Senator Migz Zubiri, dapat hindi na lang po yung China. Kasi billion-billion po yan, tapos China ang nanalo, tapos dalahin din po yung billion na po yan, dalahin po sa China yan eh. Hindi naman nila gagastos dito sa Philippines, hindi naman nila gagastos sa U S, hindi naman nila gagastos sa Japan. So siyempre yung pera na po yan kinikita nila dito, ang bagsak po sa China rin eh. So kaya po mas lalo medyo maano ang China ngayon eh. Eh, kaya, alam mo kung totoo siya, parang ano rin ano, binubuli na po tayo, hindi na po tayo ginagalang ng China, tapos sila pa rin po ang yan, nakukuha na sa mga ganyan, nanalo sa mga ganyan. So dapat baguhin na lang po mga ka-B J, yung mga namahala, namamahala sa atin, yung pamahalaan natin, ano, baguhin na lang po. Marami po mga mahusay dyan, lalong-lalo po yung mga Japan na, mahusay yan, mga U S. Napakahusay po nila sa lahat po ng mga bagay. Hindi po natin alam kung ba't China po ang nanalo. So, ere po, binalikan po natin ito. Sa ulitin po, binalikan po natin ito. Tinitingnan po natin, pinalo po natin ito ulit. Uh, itong reclamation, tinitingnan po natin kung ano po mangyayari dito, kung kung tuloy pa rin na ba sila nagtatrabaho, nakatingga pa rin. So ito po mga ka-B J, sa nakita po natin ngayon, nakatingga pa rin po siya mga ka-B J. Ganun pa rin, tambay pa rin ito, mga sukat-sukat lang ayan, no? Mga nagsukat-sukat lang po yung mga ka-B J yan, mga engineer sigurado yan. Sukat-sukat. So, so ang gumagalaw po isang backhoe, isang dump truck, at saka isang bulldozer lang po. So bulldozer parang may inayos lang dyan doon kanina mga ka-B J. So hindi po tulad nung dati mga ka-B J, pag sila po gumagawa talagang mabilisan talaga. Ang dami nila dyan. Galing po doon no, sa nakikita po ninyo yung backhoe doon. So yun po ang sinabi ko sa inyo kanina. Dati-dati po, dambuhala po yung mga barko-barko po ang nagdidiskarga dito. So ngayon po, patingi-tingi na lang. Truck na lang po, isang truck na lang po ang gumagalaw ngayon mga ka-B J. So tingnan ninyo ito. Ayan po yung kulay itim na yan, yung malaking tubo na yan. So yan po ang pinadaan ng mga lupa na may kasama mga putik-putik, mga mga dagat. So nakita ninyo po siguro sa mga nakaraang vlog natin, unang-una po sila gumalaw dito. Ayan na po, nakatingga lang po dyan, no? Hindi po siya nagagalaw, nakatingga lang. At saka doon pa rin po mga ka-B J. Mga ka-B J, hanggang dito na lang po ang vlog natin.
Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. So mga ka-B J, please po, paki-subscribe na lang po YouTube channel ko po, Benjasi Vlog. And then paki-like na lang po, paki-share na lang po mga ka-B J. Ah. So thank you, thank you so much po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino.